Bebe, tawag ka.
Anong oras kayo nandito?
Ako, alauna, mag-alauna pasado dito na. Tumawag sa akin si Bulag eh, tutulog muna ako. Eh, may walang tulog.
Eh, mga yan, di na ata natulog eh. Ikaw, May.
Ano, boss?
Ikaw, anong oras ka nandito?
Alauna pasado.
Kasunuran kami.
Walang beses kong binalikan yung sa Jo Joan pala nakita ko eh, siguro sabi sa gabi na siguro darating kako.
Hindi kaya, isda ng Diyo kasi maubos talaga eh, galunggong yun.
Ubos yun, Juan?
Anim na guhit lang pala yun.
Nung isang araw, kaya hindi na ako na tanghali na boss, yung usapan, pag tanghali na, walang pumunta. Kaya hindi na ako pumunta.
Oo.
Mabuti na yung sundin ko yung napag-usapan nung araw.
Kaya madilim na, marami na isda. Madilim na, marami na isda yun.
Ganda na yung sundin yung protocol, no?
Oo, yung, yung para wala akong masabi ko, boss. Susunod na, doon na lang. Stay ka na lang dyan. Ayusin mo na lang.
Oo, oh, nagbawa natin sa bato lang.
Ah.
Tapos na ba? Yung yellow pin.
Lambat to siguro.
May pa daw yan eh. May, sabi ni Kuya Green, may marang pa daw ata yun. Mga bobby.
Oo.
Hindi, natiraan pa to.
Ah.
Ito, natiraan pa. Ay, naubos na.
May bonding, may bonding ba?
Ano ba?
Ay, bunjing, may bunjing pa ito?
May bonding daw, sabi ni Richard kanina.
Dapak.
Dapak.
Hmm, margo.
Maya-maya, maya-maya, lapu-lapo.
Alo yan. <laughs> Isdang bato. Burara.
Eh, maganda. Mabili, mabilis na ibenta yan.
Lahat ng klase yan dyan. Maganda isda na yan.
Yung isang bato, tapos si Ben.
Isdang bato. Isdang, isdang bato ulam
Yung isda ng ano bato,
Huwag yung isang bato.
na ngayon, me.
Huwag yung umuusok na bato, boss. Bawal yun eh.
Isdang bato ulam mo ngayon, me.
Okay lang.
No?
Huwag lang yung isang bato, boss.
Tulog na kayo.
Problema yun.
Triple R na naman kami. Triple R.
Iba makadaan, dapat abante ito si Joel.